Sukat-sukat lang. Sinukat ko lang yung order ko. Ayan. Ayoko yung tela, parang makati. Makati yung tela niya, pero maganda. Siya Shein to. Shein or Shein. Basta yun na yun. Di ko alam kung paano mag, eh ano, Shein ba siya or Shein, ganun. So, ito naman maganda siya. Color red. Ayun ko lang sa pantalon. Try ko sa pantalon. Dapat ano lang, ah, uh, extra small siya. Malaki sa akin ang small. Extra small dapat. Yun oh, masyadong malaki. Ito naman siya, yung cleavage niya masyadong ano. Okay naman siya. Maganda siya, kaso nga lang yung tela parang makati. Makati sa balat. Yan. Dalawa lang naman ang order ko. Dalawa. Yung tela nga lang niya ang may ano, parang makati siya. Makati sa balat. So, ayan. Maganda yung ano niya, style dito sa cleavage. Pati dito sa ano niya, dito.